alamin ang proseso kung paano mo may bibenta sa amin ang iyong mga bariya. Magandang araw mga katroopers and welcome to our channel. So ang hinahanap namin ay ang 10 piso na 150th birth anniversary of Apolinario Mabini. Yan ang specifications nun. At narito naman ang obverse at reverse. Ayan. So, bali ang kailangan po namin mga katroopers ay limang piraso. Dapat brilliant and circulated. At babayar ng 700 per piece. Narito po ang instructions kung nais ninyo magbenta sa amin. Mga katroopers, ipost ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RR Coin Troopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga bariya. so Susuriin namin ang mga ipinos ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukontahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan. Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa bariyang kailangan namin. RR085529 Mga katroopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin. Para sa alagdagang kaalaman, tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!